Hey guys, what's up? Welcome back to my YouTube channel. It's been a while since I have uploaded video. At pasensya na kayo, no, sa mga sumusubaybay. Problema kasi guys is masyadong busy na tayo at hindi na natin kayang i-accommodate pang mag-alaga ng maraming isda dahil kokonti na rin yung ating, wala naman tayong revenue dito sa YouTube talaga. So, hindi kayang buhayin ng revenue ko sa YouTube itong pag-aalaga ng madaming isda. Bukod doon, eh wala po tayong, hindi naman siya okay ngayon as a business. So, ngayon, share ko na lang sa inyo yung isa pang natitirang tub dito sa pinagbaklasan ko ng mga tub, mga setup ko dati. So, yun nakikita nyo dati, di ba napakadaming setup dito. Wala na to ngayon kasi nga nag-quit na tayo sa Guppy dahil wala, hindi na natin maasikaso dahil back to normal na nga ngayon. Hindi na katulad dati na lockdown, so marami tayong oras para gawin yung mga gusto natin gawin. Hobby na pangtanggal ng anxiety at stress natin. Pero ngayon, back na tayo sa normal life. And actually, normal life naman kami before. But yun nga, mas marami nang kumakain ng oras natin ngayon, mga obligasyon at dapat gampanan. So, ngayon guys, makikita ninyo na ito nga yung aking tub na trapal. Ito yung trapal ko dati na mayroong filtration system. Yan. So, binaklas ko na to. Actually, plano ko na sana itong tiklopin. Kaya lang, nagkaroon ng bagyo, ilang bagyo at umulan. So, ang ginawa ko guys is, hinayaan ko lang siya dito at nakita ko na puno na siya ng tubig. So, naisip ko wag na lang siyang baklasin. Total, wala naman akong gastos dito na. At wala rin naman, mabuuwi lang to sa basurahan. Kaya hinayaan ko na lang siya dito. At nakaraan may tagas to, pero nung napansin ko parang sa sobrang dumi na siguro ng ilalim, nawala na yung tagas niya. Kita niyo naman, no, puno siya ng tubig pero walang tagas. So naisip ko yung mga natitirang mga halaman ko ilagay ko dito. Tapos may ilan akong swordtail ilagay dito. Kaya itong mga nakaraang buwan, nakita ko guys na kahit di ako nagpapakain, <laughs> hindi na ako nagpapakain, pinabayaan ko na lang. Totally inabandon ako na nga usually to. Pero yan, nilagyan ko siya ng net para hindi masyadong mainit. Nilagyan ko tong mga halaman and nagulat ako guys na nag-bloom dito yung mga guppy grass yan. Tignan nyo guys. Nag-bloom yung mga guppy grass natin. Ayun no. Tapos ang lulusog. At hindi siya maraming, wala siyang ano lumot dahil nga dyan sa net. Meron din tayo ditong hornwort, hornswort, ayun, hornwort, hornwort, hindi hornswort. Yan, hornwort, yan. At nagulat ako, ang daming mga baby ano, mga maliliit na mga sangke, swordtail at saka kuhaku.
Grabe nanganak yung mga swordtail natin dito. Kahit hindi natin sila pinapakain. So, self-sustain na to. Ewan ko kung saan galing yung kinakain nila dito, no? So, probably mga halaman at saka ito, mga snails na namamatay or yun, no? Kita nyo may mga swordtail. Actually, ang swordtail nito konti lang, mga 4 na piraso lang nun. Ngayon, dumadami na naman sila. Nagkakaroon na naman ng mga anak. So probably, siguro may nangingitlog ditong lamok, kitikiti. Yan. Tapos meron akong gapi dito. Hindi ko alam kung dadami, pero may mga fry akong nakikita dito. So, nagulat lang ako, no? Naging ano na naman siya, buhay na naman yung system na to kahit hindi naman natin inaasikaso. Tapos nilagyan ko din yung mga tira-tirang mga lotus, ano ba dito? Parang ito. Itong lumulutang na to, ang ganda rin niya tignan, no? So, yan, pag titignan mo yung ilalim niyan guys, ang daming mga water, ano doon, aquatic plants sa ilalim niyan, makakapal na. So, probably pag sumobra ng kapal yan, ay makakapagbenta tayo ulit. Pero sa ngayon, nakikita ko, ang laking tulong nitong mga water lettuce na to para matakpan yung sobrang init. Okay, so matakpan yung sobrang init. Tapos, ang lulusog ng mga halaman natin, no? Grabe, ang gaganda. Ayun, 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 naglabasan na sila, oh. Ayan, oh. Kita nyo, guys. Oh, naglabasan na. Ala, ang cute, ang liliit. Ang cute. Bumabalik na naman yung kagustuhan ko magparami nila. Kaso nga lang, pag sobrang dami na nito, guys. Hindi rin kasi okay yung market ngayon. Maraming, parang ano, mas maraming kuripot na fish keepers <laughs> ngayon. Sorry ah. Pero yun nga, maraming gustong mag fish keeping pero napakakuripot ng iba. Ayaw, halos hingin na lang. Kaya tinigil ko na rin, nai-stress din ako pag ano, minsan lumalabas yung ano ko eh, pagiging masungit ko dahil minsan babaratin ka, ganun. Yan, pero yan, ngayon hobby na lang din to. Pag lumaki to guys, abangan ninyo. Siguro pamimigay ko na lang sa malapit. Ayan, ayan, ayan. Ala, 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 ala. Ang galing. Ang amo nila guys. Galing. Ang amo nila. So ngayon, dahil dumadami na sila, kawawa naman, magbibigay ako ng mga pagkain na rin sa kanila. Ang kagandahan dito guys, pag umuulan, umaapaw yung tubig dito. Umaapaw yung tubig dyan. Kaya lang, yun nga lang, baka ano siya, baka matangay yung mga isda. So, iisipan ko na lang ng paraan, lagyan ng basket dyan o net. Para pag umapaw yung tubig, automatic water change na yon guys pag umuulan. Lalo na ngayon, bare months, medyo mayat maya may bagyo, aaraw, uulan. So, eto malaking tulong to pag sobrang tirik yung araw. Noon kasi, ang labo ng tubig nito dahil tutok-tutok yung araw talaga dito. Hindi kinakaya ng net na green. Pero ito, nilagay ko tong lumang net na to. Nabili ko rin sa Shopee before. Laking tulong niya guys. Parang 80% ang shade nito eh.
80%. Yun. So, yan ang kagandahan guys ng ating tub na to. Walang gastos, pero buhay yung mga isda natin. Ang daming anak oh. Ayan. Laki niyan. Siguro may isang cubic yung laman niyan. 1 cubic meter siguro yan. Tapos eto walang laman. Naglagay ako dito before pero parang wala ako nakikitang buhay na isda. So probably namatay. So puro water lettuce lang yan. Yun oh, nagsitubuan na lang dun oh. Yung mga halaman na yan oh. Balak ko ilipat sa ano eh, sa pot para gawing halaman ba. So, meron pa akong isa dito kaso itong isang to medyo malabo. Hindi ko alam kung ba't malabo. Pero makikita nyo guys na dito marami rin ditong gapi. Ay, gapi tuloy. Gapi grass. Yan oh, gapi grass oh. Ayun oh, gapi grass. So yung gapi grass na yan guys is malaking tulong din yan sa kagandahan ng tubig. Tapos may mga isda pa din dito, yan oh. May gapi, HB white na gapi. Tapos marami ritong mga ano, RCS. Marami shrimp dito guys. Marami naiwan dito kaya nanganganak pa ng nanganganak. So lalo silang dumadami. So minsan ko lang silang bisitahin dito. Minsan pag nauwi lang ako dito sa kabilang chapel sa Malolos, saka ko lang sila napipuntahan. So wala nang water change yan. So abandonado. Kumbaga considered abandoned na rin yan. Pero naaawa din ako sa mga may buhay dyan na isda. So binibisita ko pa rin at may dala akong pagkain, pinapakain ko din sila. So yun na yung nangyari dito guys sa lugar na to. So hopefully masundan nyo pa rin yan, no? So time to, minsan subukan ko pa rin mag-upload ng mga video na katutuwaan ninyo guys. So salamat sa inyong panonood. Don't forget to subscribe. God bless.